Ayun mga ka-Ong Bak, wala na pong laman yung paglalagay natin ng ano, ng jumbo line na Peking duck. Nabili, nabili na po ng nakaraang araw pa. So mag magre-refill tayo ulit. Yan, makakarga tayo. Lagyan natin ng mga ka-Ong Bak. Ayan. Lagyan natin ng karga yung ano, ating paglalagyan ng alaga. Mga ka-Ong Bak, yung lalagyan natin. No? Ito sa loob. Ito mga ka-Ong Bak para makita nyo. Ayan. Kinuha pa natin to sa ating ano, backyard farm. Hello mga ka-Ong Bak. Hello. Sila. Sila mga ka-Ong Bak. Ang laki oh. Mga ka-Ong Bak oh. Three. Yung dalawa, yung dalawa oh, nakawala. Lagay natin. <laughs> Huli natin mga ka-Ong Bak para malagay natin dyan. Ito po yung ating na barakong laki oh. Yan yung mga ka-Ong Bak oh. Yung jumbo line natin Peking duck. Ito po, barako po ito. Ang laki po. Halos maano pa niya yung kulungan niya oh. Tama, yung lalabas yung ulo niya. Ito po babae. Yan. Breeder na po itong mga to. May itlog na. Tignan niyo po mga ka-Ong Bak oh. Grabe. Ang laki oh, lumalagpas pa yung ulo niya oh. Ayan po yung ating ano, display. Uh, available po ulit mga ka-Ong Bak, mga ka-farming. Uh, trio po na use jumbo line na Peking ducks. Yan. Ito sa ating petshop. Yun, ayos.